Welcome to Henry Ka Engie T V. Uh, good morning po. Uh, ngayon po ay araw na ng Martes. Uh, umagang-umaga po, uh, nakaluto na po ako. Ayan. Eh, pupunta nga po ako dito sa aking taniman. Uh, sakto namitas ng gulay yung aking biyenan. Eh, umuwi na po siya. Ayan. Umuwi na po siya. Namitas po siya ng sitaw, ng talong, at saka ng ito nga yung okra. Ito po sila. Ito po yung mga talong kong bago. Ay, malalaki na rin po sila. Tapos nga po yung mga kalabasa na pinataba ko ng isang araw. Yan. Malaki na po sila. Sana po eh maulan pa para po mas gumanda sila. Yan po kasi yung gusto ng kalabasa din na uulan. Yan. Gaganda po dyan yan kasi nga po eh yan, meron po silang katabing damo. Ah, na ano po sila. Meron po silang gapangan. Kaya hindi po masyado nainitan yung baging nila. Ito po yung kalabasa. Eh, yung bulaklak lang po niya na napakasarap na. Ah, <clears throat> pang ano po, pang panggisa. Kasama po sa mga gulay-gulay, yung po yung bulaklak at saka yung ano, talbos niyan. So yun nga po, napitas na po niya yung mga talong. Eh, kakaiba po talaga yung talong kapag kami balot. <clears throat> Makinis po. May mga balot pa po yung talong niyan. Ah, nabalot, napitas na po niya iba kanina. Marami rin po siya napitas. Maganda po yung talong na napitas niya. Yan. Yan ang kapal po ng bulaklak. Ah, ito po yung mga talong ko noon na hirap na hirap sa tubig. Ah, kasi nga po, ah, kaya nahirapan sila. Ah, hindi po nag-uulan. Ah, tapos nga yun. Ah, hindi ko pa sila naasikaso, hindi ko pa sila nadidilig. Ayan po ngayon, inabutan na sila ng ulan. Yan. Napakarami po ng bulaklak. Marami pong na-harvest ngayon dito. Hindi ko lang po naabutan yung biyenan ko ng pumitas. Ah, para nakita natin sa puno kung gaano kalaki yung uh, talong. Pero aabutan ko po sa bahay yon. Abutan ko po sa bahay, makita po natin kung gaano kaganda at kung gaano kakinis yung talong na napitas niya dito. Yan. Tapos po yung mga sitaw yan. Ah, sumasariwa po yung sitaw at namumulaklak pa po. At uh, naglalaglag pa po ng bunga. Uh, katunayan niya po, ah, marami rin po siya napitas ngayong umaga. Yan. Po, maganda rin po sa taniman yung malinis para wala rin taguan yung insekto. At saka siyempre sa daan ng tao. Yan po, maganda pong dumaan pagka walang masyadong damo. Hindi po kagaya ng madamo, nakakatakot po lumakad, baka po may ahas. Pero ngayon po okay lang. Yan.
Buhay na po sila lahat ngayon. Ang ganda po ng mga talong na to. Ito po yung mga Prolifica. Yan, hindi po siya Fortuner. Yung Fortuner po kasi, ito po yung Fortuner. Mahaba po ibubunga nito. Ito po ay maiksi lang po talaga. Ito po yung mga saging ko dito. Baka po mamuso na yan. Malapit na po mamuso yan. Yung isa po ay nagkasakit kasi, kaya yung ano lang, ang tumubo lang sa kanya, yung ano lang, yung kanyang supang o yung suhi. Pero malaki na rin po. Kung hindi po nasira isa, ganito rin po kalaki sana. Po yung mga papaya, dahil pong bunga. Pumitas nga po ako ng papaya at ibibigay ko kay mami. Magulang na pinitas ko. May hinog na rin po yung pinitas ko ng papaya. Ibibigay ko po yung kay mami para mapahinog niya. Ayan po, ang dami papaya dito. Ganyan po kasarap dito. Maraming pwedeng kainin. Tulad niya yung gulay, yung papaya. Tsaka po yung mga prutas na tanim po dito, malaki na rin po. Po yung kalamansi. Tapos po yung dalanghita. Yan. Po sila ba, ano na. Ito po yung ano, yung variety ng ano, berde. Hindi po siya yung kagaya ng okrang puti na tumataas ang mataas. Kaya tsaka masipag po ito magbunga. Ayan po, at uwi na po ako para makita po natin yung talong sa bahay. Ayan. Uh, good morning po. Uh, ngayon po ay araw na ng Martes. Uh, umagang umaga po, uh, nakaluto na po ako. Ayan. Eh, pumunta nga po ako dito sa aking taniman. Uh, sakto namitas ng gulay yung aking biyanan. Eh, umuwi na po siya. Ayan. Umuwi na po siya. Namitas po siya ng sitaw, ng talong, at saka ng ito nga yung okra. Ito po sila. Ito po yung mga talong kong bago. Ay, malalaki na rin po sila. Tapos nga po yung mga kalabasa na pinataba ko ng isang araw. Yan. Malaki na po sila. Sana po eh maulan pa para po mas gumanda sila. Yan po kasi yung gusto ng kalabasa din na uulan. Yan. Uh, gaganda po dyan yan kasi nga po eh yan, meron po silang katabing damo. Ah, na ano po sila. Meron po silang gapangan. Kaya hindi po masyado nainitan yung baging nila. Ito po yung kalabasa. Eh, yung bulaklak lang po niya na napakasarap na. Ah, <clears throat> pang ano po, pang panggisa. Kasama po sa mga gulay-gulay, yung po yung bulaklak at saka yung ano, talbos niyan.
So yun nga po, napitas na po niya yung mga talong. Eh, kakaiba po talaga yung talong kapag kami balot. <clears throat> Makinis po. May mga balot pa po yung talong niyan. Uh, nabalot, napitas na po niya iba kanina. Marami rin po siya napitas. Maganda po yung talong na napitas niya. Yan. Yan ang kapal po ng bulaklak. Uh, ito po yung mga talong ko noon na hirap na hirap sa tubig. Uh, kasi nga po, uh, kaya nahirapan sila. Uh, hindi po nag-uulan. Uh, tapos nga yun. Uh, hindi ko pa sila naasikaso, hindi pa sila nadidilig. Ayan po ngayon, inabutan na sila ng ulan. Yan. Napakarami po ng bulaklak. Marami pong na-harvest ngayon dito. Hindi ko lang po naabutan yung biyenan ko ng pumitas uh, para nakita natin sa puno kung gaano kalaki yung uh, talong. Pero aabutan ko po sa bahay yun. Abutan ko po sa bahay, makita po natin kung gaano kaganda at kung gaano kakinis yung talong na napitas niya dito. Yan. Tapos po yung mga sitaw yan. Uh, sumasariwa po yung sitaw at namumulaklak pa po. At uh, naglalaglag pa po ng bunga. Uh, katunayan niya po, uh, marami rin po siya napitas ngayong umaga. Yan. Po, maganda rin po sa taniman yung malinis para wala rin taguan yung insekto. At saka siyempre sa daan ng tao. Yan po, maganda pong dumaan pagka walang masyadong damo. Hindi po kagaya ng madamo, nakakatakot po lumakad, baka po may ahas. Pero ngayon po okay lang. Yan. Buhay na po sila lahat ngayon. Maganda po ng mga talong na to. Ito po yung mga Prolifica. Yan, hindi po siya Fortuner. Yung Fortuner po kasi, ito po yung Fortuner. Mahaba po ibubunga nito. Ito po ay maiksi lang po talaga. Ito po yung mga saging ko dito. Baka po mamuso na yan. Malapit na po mamuso yan. Yung isa po ay nagkasakit kasi, kaya yung ano lang, ang tumubo lang sa kanya, yung ano lang, yung kanyang supang o yung suhi. Pero malaki na rin po. Kung hindi po nasira isa, ganito rin po kalaki sana. Po yung mga papaya, dahil pong bunga. Pumitas nga po ako ng papaya at ibibigay ko kay mami. Magulang na pinitas ko. Mahihinog na rin po yung pinitas ko ng papaya. Ibibigay ko po yung kay mami para mapahinog niya. Ayan po, ang dami papaya dito. Ganyan po kasarap dito. Maraming pwedeng kainin. Tulad niya yung gulay, yung papaya. Tsaka po yung mga prutas na tanim po dito, malaki na rin po.
Ito po yung kalamansi. Tapos po yung dalanghita. Ayan. Po sila ba, ano na. Ito po yung ano, yung variety ng ano, berde. Hindi po siya yung kagaya ng okrang puti na tumataas ang mataas. Kaya tsaka masipag po ito magbunga. Ayan po, at uwi na po ako para makita po natin yung talong sa bahay. Ayan. Ayan po, ito po yung napitas namin sa dulo. Uh, sa taniman ko. Ayan po, nakita niyo po, napakahaba ng talong. Uh, ito po yung itsura ng talong pagka nakabalot. Ayan, maganda po siya, makinis. Uh, tsaka po, yun nga, uh, ala po siyang kagat ng insekto.
Ano? Ayan, diyan mo ilagay sa may ano na yan, plastic.
Tsaka nga po ito, may okra rin po. Napitas, uh, konti-konti pa lang po yung napipitas kasi nga po, uh, kasalukuyan pa lang siyang nagbubunga. Eh, sa mga susunod na pitas po, ay yung talong na to marami na rin. Ayan po. Yan po yung harvest namin ngayong umaga. Ayan po yung papaya. Yung ibang papaya po binigay ko na kay mami. Yung tatlo. Para meron po siyang papahinugin. Ayan po. Ah, sige po, at uh, papasok po muna kami sa school.